Guys, magandang umaga. Umaga ba? Mga twelve na po. <laughs> Tanghali na pala, no? So, magandang tanghali po sa ating lahat. And welcome po sa aking aking YouTube channel. <laughs> Ano ba yan? Lutang. So, time check guys, twelve twenty-nine na po ng tanghali. So, hindi pa kami kumakain. So, while hinihintay natin yung ating Diyosawa pagluto, kasi siya nagluto ngayon guys, no? So, mag-aano muna tayo. Uh, magtutour sa ating mga paninda. So, ito yung ating mga chichirya guys. Diyan, nakalagay chichirya. Ito yung aming pinto. Yan, nakalak yan dyan. So, ito yung daanan namin guys sa ice cream, sa mga bigas na dinideliver dito sa tindahan. Ayan. So, meron pa tayong bigas. Tapos sa taas guys, yung mga chichirya. So, ilang ano to guys, sabitan? Apat. one, two, three, four sabitan. Ayan. So, mga chichirya dito. Tapos doon, ay! <laughs> Da, tapos meron tayong mga tsinelas guys, no? Meron na tayong tsinelas na beach walk tsaka yung best walk na mumurahin. Best walk guys, fifty pesos. Beach walk ko naman ay one hundred seventy pesos. Tapos yung mga sa pambata naman natin na tsinelas guys, ito, ayan, fifty pesos. Babae pang lalaki. Meron siyang mga ano, yung ganyan, oh. Ay, Sophia the First, ayan. So, dito naman tayo guys, sa baba, meron tayong mga gummies. Ito yung dalawa kong gummies din. So, mabentang gummies natin guys yung cola. So, sa talaga guys, no, sa tindahan namin, hindi nawawalan ng gummies. Pag naubusan man ako guys, no, yung parang konti na lang natira, nag-order na ako. Tapos, meron din tayo dito. Ito, ano to guys, no, basket to ng, ano, yung sa freezer. Yan, lagay ko dyan para mayroong design. Tapos, yun din. Tapos, ito, meron tayo mga sa drinks. Ayan, para kita nila kung ano yung mga drinks na meron tayo. Tapos, dito naman, may chichirya ulit. Tapos mga chichirya na mga maliliit guys. Ayan. Tapos yung candy natin. So ito yung ating bagong lagayan. Ayan. Ito yung one hundred something, one hundred eleven na to, one twenty ang isa. Medyo pricey lang siya, no? Tapos ito din ang ating candy box. Ayan, oh. Ayan. Para safe. Dito pala guys, no? Meron tayong mga biskwit natin. Ayan. Ang ating mga biskwit. Tapos ito na yung ating malaking istante. Ito yung eight thousand pesos na istante. Ayan. Tapos, uh, paikot na lang tayo guys, no? Ito, meron tayong miswa, meron tayong sutanghon, konti na lang, wala nang laman, no? Tapos, yung ating mga cups, cups, tapos paper plate, tapos nandito din yung kutsara, tinidor, ngayon ng mga plastic. Tapos dito, wala tayong ano guys, no, one point five, naubusan tayo, yan na lang natira, Royal. Tapos, ayan yung ating mga tidbits, ayan. So, konti na lang yung ating sito, apat na lang yan, inano ko na lang para di bungi ba? <laughs> Ayan. So, ayan. Tapos, yung ating mga Dating lagayan ko ng mga candies guys, no? Ito na yun siya, oh. Lagay ko yung aking mga battery, yung aking posporo, yan, Tampax, yan, lighter, andyan na siya. Maganda tingnan, malinis. Tapos dito naman guys yung ating shampoo, tapos yung ating printer. So ngayon walang nagpapaprint kasi wala namang pasok. Tapos yung ating mga sabon, mga bar, jumbo bar, wala na ding laman, oh, naubusan na. Tapos yung Colgate natin, close up ng mga sachet, Joy na malaki, yan, surf powder, dito rin nakalagay. Yan, tapos ang Ariel natin, Tide powder. Tapos dito mga cream silk. Ito guys, nakalagay to dati doon. Dito ko nilalagay yan, mga cream silk ko. Kaya lang ito, ilipat ko, nilagyan ko na nito, oh, yung ating bagong lagayan, di ba? Ang ganda tingnan. Yan, mura lang yan guys, one hundred twenty-four pesos. Yan, tapos meron pa pala dito guys no, yung ating gatas, tsaka yung ating mga pilas-pilas na tagtitres na chichiryang maliliit. Tapos balik tayo dito guys, no. Uh, ito naman yung ating sigarilyo. Ayan, mga sigarilyo. Mabenta kong sigarilyo, Marlboro Red lang. Pero di tayo nagpapawala ng Winsboro kasi may mga bumibili pa rin yan guys. Tapos ang ating Fortune Light, Marlboro Light, tapos Fortune Green. So yun yung aking mga sigarilyo. Dati bumibili ako ng yung Mighty Green, kaya lang hindi na masyadong mabenta. Kaya ito na lang ang aking mga binibili. Tapos yung ating mga gamot guys, ayan. Ito lighter natin, may laman pa yan. Ito, mga gamot din to, laman nito. Tapos yung ating mga katol, ayan. Tapos yung ating mga stocks ng shampoo, mga powder, Ariel at saka Surf. Tapos meron tayo dito mga bulb natin, pang ilaw. Tapos dito naman sa baba, yan na yon. Uh, yan, mga sabit-sabit lang ba para di, di bungi tingnan, maganda tingnan, may mga sabit-sabit. Tapos yung ating mga Downy guys, Downy eleven pesos. Ayan, oh. Yan. Tapos yung ating uh, steel wall, steel wool. <laughs> Ayan, Bisaya ba? Tapos ang ating mga Zonrox. So naubusan ako ng ano guys, no, yung ating, doon kasi nakalagay yung aking Max Glow. So naubusan tayo kahit dito sa harap, wala tayong display dito kasi naka-display yan yung Max Glow ko. So wala tayong display ano. Ayan. Tapos sa baba niyan guys, ito na yung ating table. Ayan. Tapos dito yung ating mga bond paper. Tapos meron din dito mga ano bond paper at saka yung ating sa uh, tawag dito sa photo paper. Tapos yung ating benta, lagayan ng benta, mga coins, ayan. Tapos ito ano to, uh, yung gummies na sobra. Tapos meron tayong gin dito. Sa taas na, na ano ko na ba sa taas? Sa taas guys no, meron palang mga alak-alak natin dyan, oh. Ayan. Meron tayong alak na Emperador, Alfonso, Gin Pomelo, uh, Gin, Gin Mo, G, G S M Blue Mojito. Tapos meron din tayong ano doon, uh, tawag dito?
Yung gin bilog. Yan. Tapos, San Mig Light. Yan. Tapos, yun. Dito sa baba guys, meron din tayong gin dito, no? Tapos yung mga, ano natin, uh, mantika. Tapos meron tayong mantika na repack. Tapos, uh, mantika, uh, tawag dito, yung harinang repack din at saka asin na repack. Tapos natin bawang natin, ating kamatis. Tapos meron tayong dito munggo. Ayan, sibuyas. Wala tayong luya na ubusan. Tapos yung ating uh, itlog, dalawa lang yung nabili guys, no? Kasi wala nang stock dun sa binibilhan namin. Ano daw, uh, naghati-hati na lang daw. So large to guys, two hundred forty pesos. Benta ko siya guys ng ten pesos para at least meron tayong, kasi dati nagkakaroon tayo ng mga sira-sira, lalo mainit ang panahon, ano? Kailangan uh, at least bumawi tayo dito. Kasi kung two forty, ang bentahan natin ay ten, so meron tayong sixty pesos sa isang tray. Tapos yung ating mga candy max, yan. Yan yung, tapos dito guys, yung ating mga plastic, ating mga biscuit na sobra-sobra na, hindi pa natin na i-display. Yan. Tapos, meron tayong, ano dito guys, no? Yung ating chicheria na madami pa, hindi ko pa na-display yan kasi madami pa tayong display. So, ating bigas guys, no? Murang-mura, forty pesos, forty-two jasmine, buko pandan fifty, sinandomeng forty. Ayan, mabenta yan. Tapos, ayan, meron tayo dito, yung mga yan, yan, naka-display. Diba? Mga dilata, tsaka mga sabit-sabit natin. Ayan. So, pakita ko na lang ganyan guys. Tapos yung mga lagayan natin guys, no? Kasi dati, nagkaroon kami ng ano dito, uh, mga bubwit. Kaya sinafety ko yung aking mga ganyan. Kasi binubutas talaga nila, lalo na mga gatas. Ay naku, mahal-mahal pa naman ang gatas, no? Grabe. Tapos meron lang tayong mga bungi-bungi, hindi ko pa nalagyan. <laughs> Ayan, lalagyan natin yung mga bungi-bungi niyan. Ayan, so nagdalawa na naman yung ating may utang na hindi nagbabayad. <laughs> Ayan, tapos sa taas, meron tayong popcorn, mga pasta, ayan. Tapos pansit, bihon, ayan, may champurado tayo doon. Tapos, ano yan? Uh, yung brilliant na cornstarch, ayan, cream top, ayan. Tapos dito meron tayong fiesta na cocktail, ayan, sa taas, tidbits, mga uh, nakakan, tapos mga gatas na inkan. Tawag dito, cowbell na condensed, tsaka uh, evap, naka, uh, evap na evaporada na Alaska, mga condensed milk cowbell, ayan, Alaska. Tapos yung ating, uh, tawag dito, yung mga cup noodles. Tapos yan, yan. Tapos yung ating bigas. Yan. At tapos, dito naman, ano lang to guys, yellow at saka frozen. So, naubusan tayo na ng frozen, no? Konti na lang yung aking frozen. So, mamimili kami ng frozen. Di ko alam kung bukas or next week pa. Pero konti na lang yung frozen ko. Ang tira ko na lang frozen guys ay uh, siomai, ay ating mga yellow. Siomai at saka ano, uh, crispy burger. Yan.
Tapos sa taas naman guys, gulo na ng buko. Sa taas naman guys, meron tayo dito, uh, tawag dito, cup na glass. Tapos yan, mga sabit-sabit na natin. Kape, uh, shampoo, mga conditioner. Tapos meron tayong mga mani. Yung kanina may nag-deliver mani at saka mais. Ito yan. Sobrang nilagay ko dyan. Yung luma, ito mga bago. Tapos may mga bungi-bungi dito. Di ko pa nalagyan no, ng mga shampoo. Tapos ang ating mga Fabcon, Dell, Champion, ah, uh, tawag dito Downy, ayan. Tapos may mga ano tayo dito, yung ating mga juices, ayan. Di ko lang naayos pa guys, no. Yan oh. Kasi nilagay ko dito yung ano natin ceiling fan kasi napakainit talaga, sobrang init ng panahon ngayon, grabe. So, yan. Ito yung ating tindahan sa ngayon guys. Yan. Yan muna ang ating update sa ating tindahan. Tapos yung ice cream ko, nag-order ako ng ice cream guys kasi wala ako yung mga naka, uh, tawag dito, nakakap na mga ice cream. So, hinahanap ng mga bata. So, yun nga. Ayan. So, meron pa rin tayo dito, meron din tayo dito guys na tsinelas. Mga sobrang, sobrang tsinelas na di na kaya doon sa taas. Tsaka yung ating mga tinapay. Yan, seven pesos. Yan. Tapos, yung, yung ref natin, andun. Dito guys, yung ating mga mismo, nilagay na namin dun sa freezer. Para, kailang di, bubuksan ko sana guys, kailang may alaga tayo dito eh. Madidisturbo siya, no? Tayo na lang mag-adjust. <laughs> Ayan. Ayan muna ang ating update. So, meron din tayong stocks pa doon guys, no? Ayan, lagayan. Ito lang yung lagayan natin, stocks natin. Ayan, oh. May mga kape-kape dyan. Tapos, ito naman yung mga sa Manila paper, yan, mga pang school supplies, nandiyan. So, yon. So, ito yung ating tindahan sa ngayon. Yan guys. Yan. So, gusto ko sana pumunta sa labas, kaya lang mainit. So, try natin punta sa labas, no? I-ano ko lang yung ating harap. Tsura ng harap. Yan. So, napakainit. So, baliktarin natin yung ating camera. Natin guys, ng tindahan. Yan, chicheria, mga chicheria. Tapos, yung ating sa cream line. Nawala yung malaki dito guys, no? Kasi nasira dahil sa lakas ng hangin. Tapos, <laughs> wait lang na, wait lang. Tapos, ayan, meron tayo dito yung mga ano natin, tsinelas, ito biscuit natin. Yan, ito yung ating malaking ano, uh, estante. So, nilagyan ko ng ganito guys kasi sa umaga mainit. Ayan. Yan yung sa harap. O, Tommy, bakit Tommy? Yan. So, yan lang guys yung ating tindahan. So, ang init sa labas. So, pasok na tayo at may bibili.
So, yun guys, na pagbigyan na natin, nabigyan na natin yung ating bumibili. So, ito naman yung sa harap guys, pagbukas yung ating tindahan. So, ayan. Ganyan lang siya guys, oh. Tapos, nalagyan ng ano dito, yung, uh, tawag dito? <laughs> Pang-lock dyan, ayan. Ito yung ating panlock, oh. Ayan. Ganyan lang. Diyan. Ayan. So, ganyan siya guys. Ayan. So, ayan. So, ito ating tindahan. Ayan. So, ikot lang natin, no. Ayan. So, dumilim. Medyo mas okay ngayon ang panahon kumpara kahapon. Grabe yung init kahapon. Diba? Sobrang init. So, ayan. Ito yung bigas. Ayan. So, ayan lang guys, yung ating tindahan. Tapos, yung ating stante pala, no, dito sa harap. Ayan. So, yun naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.